Hi guys! Katatapos ko lang mag-therapy sa Bagulin.
It's twelve na. Andito ako sa Bagulin. Ito ang munisipyo ng Bagulin. Yan. Doon ako, nag-aantay ko ng jeep, eh, ng ano. Alis ng bus papuntang Baguio. Punta tayo La Trinidad today dahil may therapy pa tayo doon. Eh, ito oh. Magse-selfie moment muna tayo sa paligid ng Bagulin. Kaya lang may aso. Habang nag-aantay tayo ng alis ng U B. Oh, malakas ang alikabok dito. Mm. Yan. Andito tayo malapit sa gilid ng malaking lawa sa bandang Bagulin Bridge. Yan, Bagulin Bridge. At ito yung pinakagusto ko, yung makarating dito sa I Love Bagulin. Nasaan na yon? Oh. Yon. Nakita nyo guys? Pag dito kayo sa Suyo, dito kayo sasakay ng, uh, Bagulin U B. <clears throat> Pupunta na kayo ng Baguio. Police station pala ito. Ang munisipyo pala, nandoon pala sa kabila. Yung nasa loob. Yan. Naikutan siya ng bundok. Ayun, sasakyan natin guys. Mm.
Yan guys, pagkatapos natin maglakad, mag-selfie-selfie moment muna tayo. Ito si Sian.
She is Gia. What is your name? Baby?
S Eli Adele.
Wow.
Adele.
Adele?
Yes.
Oh, she is Gia.
After naman ay nag-selfie-selfie naman kami ni Ma'am Giselle, Ma'am Jinky, at Sian, pati ni Nanay. Pagkatapos namin mag-therapy, eh, meron kaming selfie moment. Ito ang paa ni Nanay.
Oh, ayan ang paa ni nanay.
May problema siya sa thrombosis.
Oh, oh, harap ka, nay.
Bali, pangatlong therapy niya na nito.
Sige, bilog na bilog na nga ang paa mo eh, parang paa ng dalaga.
Uh, medyo improvement na po ang kanyang mga paa.
Oh, di ba? Oh. Hanapin natin ang mga ugat niyang malalaki before.
Kaya ito, uh, check-check natin ang kanyang paa kung meron pang tagilid na mga pwesto.
Kung tutuusin mo, maganda na. Oh. Yung mga deformation ng mga ano mo, thrombosis mo before, medyo nag-improve.
Uh, meron pang konti pero mo. After therapy namin ay lagi kami nagsiselfie ng before and after. Kaya makikita nyo yung mga huling picture nila bago sila ko sila i-therapy at yung mga update na picture nila. Kaya tuwang-tuwa ako at nagpapasalamat ako sa inyong pagtitiwala sa bayan ng Baguilin, sa Suyo, Tagudtod, Burgos at sa Baay.
At sana po ay ingatan niyo po palagi ang inyong mga kalusugan at palakasin niyo palagi at patatagin ang inyong pananampalataya sa Diyos sa araw-araw upang tayo'y pagpalain at ingatan at bigyan ng proteksyon. Nagpapasalamat po ako sa inyo, sa inyong pagtanggap at sa inyong pagpapatuloy sa akin at pagtitiwala. God bless you. Thank you for watching.